Biyakin natin. Ganito, pag nagbibiyak ka ng buko, isipin mo yung mga kaaway mo. Oh my goodness. Ang lakas. Ang lakas ng inisip ko kalaban.
Oh my God.
Nabiyak siya. Una, bubuksan natin. Matigas.
Yes!
Ang liwat, mas matarong pa na. Tangong sige. <laughs> Ah, mas matarong pa. Pinagtango. Ah! Pag unang toxic. Hmm. Ano hindi ka? Ganito ha. Ang paglinis. Ganito yan. Linisan natin. Baka matitanos tayo. Ito. Kita nyo? Linisan. O, di ba? O, di ba, di ba? Nakikita nyo ba ang nakikita ko? Fresh buko yan. Hmm? Tingnan nyo, oh. <laughs> Parang nakikita. Lips to lips sa aso. Ito eh. Nakakaisip ko sa ito. No, may pa. May pa. Pag maliit ang butas ng buko, tapahin. O, yan, yan. Tingnan nyo, mas malaki na siya, oh. Oh. Una, linisan mo. Tapos, inumin mo. Excuse me. <laughs> Ang buko talaga sobrang masustansya.
Usahay.
<laughs> Mapapadigay ka. Katapos, may buko na nawakay ng scrub suit. <laughs> It's purple. Oh, ito ah, biyakin natin. Ganito, pag nagbibiyak ka ng buko, isipin mo yung mga kaaway mo. Oh my goodness. Ang lakas. Ang lakas ng inisip ko kalaban. Nabiyak siya.
Usaon.
Sa'yo nga. O, di ba, guys? Pag nagbibiyak kayo ng buko, isipin niyo ang kalaban niyo. Tingnan niyo, isang biyak ko lang. Ang lakas na.
<laughs>